Ang uh, sana idol.
America, uh, sa ano po, Maryland. Kaya pinsan po
Maryland, ah, U S A, yan ah.
U S A, Maryland po.
Ba, ganda-ganda naman pala nito katabi ko.
Oo.
<laughs>
Wala po Maryland.
Videographer.
Kapogi niya.
Ayan, yan.
Shout
Ay, salamat po. Galing po ng Maryland, U S A.
Ay, pakikuha yung akin, ah.
Yan, Maryland.
Pakikuha yung akin, Congressman.
Maryland, U S A, ah. Yan po, naka, nakaupo po sa Sunnywear.
Big boss pa yung videographer niyo.
Yan. Kaya pwede kang umupo dyan, kahit na mabigat ka, kaya ka ng Sunnywear. Yan.
Okay po, thank you.
Pagluluto ko po kayo, huwag kayong aalis.
Ah,
Thank you po. Idol, kasama niyo. Kasama niyo. Oh, dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Ay, dito, dito, dito tayo, dito tayo. Ayan. Saan po kayo dito sa Pampanga? Pampanga kayo? Calumpit, yan po. Salamat po, ha. At uh, galing ng, saan po sa Canada?
Fresh from Ayungin Shoal.
Alberta, ah, magandang lugar. Calgary, Alberta.
Tubig saka yelo.
Magandang lugar. Opo. Wala yan, oh. Sige na.
Pwede na yan.
Ayan, pakita pa ko tayo. Huwag po kayo maalis, ha. Talaga, inuutos ko sila.
Oh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Ah, ba talaga. Mga ibang bansa itong bata ito.
Okay, one, two, three.
English speaking, Tagalog, idol.
Thank you.
Ah, Tagalog. Thank you, ha.
Ayan po, ang dami po yan.
Galing ng Qatar, shout out sa mga taga Qatar, idol. Kay Campo John, sa Qatar si Campo John, ano? Ayan, uh, ma, napakaganda po ng Qatar. Ayan, mayroon pang mga bisita. Kakain po tayo ng, ito, ayan ah. Ito po yung love, la, love book ni Idol, ay ano, uh, cookbook. Nagawa, bina, dinadala po ng boss namin si Boss Arnel T. Yan po, cookbook ni Idol. Uh, pero kulang pa to, marami pa akong iluluto kagaya nung kanina. Yung upload ko po, yung palakang uh, bukid. Uh, igigisa mo sa sarili niyang taba para lalambot. Tapos uh, tatanggalin mo yung mantika pag linagyan mo ng sabaw. At yung pinaka bawang sibuyas niya, luya, medyo sunugin mo ng konti. Yan po, napakaganda. Uh, idol. Bo, uh, ano, Idol Cookbook. Yan, salamat po. God bless. Uh, sagom din ang pagkapilido. Oh. Yan, oh. Uh, salamat sa pagpasyal. Kakain tayong talapiyang walang kamatayan. Ano? Gusto ko yun.
Tamang nga po ko.
Saan po kayo? Malolos, Bulacan. Kaya pala, magaganda, pogi. Ito, pagka ganito itsura, mayaman mga. Ayan, ba? Na, na, na ano na po kayo, alas diyes na.
Oo nga po eh.
Ay, pero pagka hindi pa kayo nag-almusal, may nagluluto tayong talapiyang walang kamatayan. Tsaka buro. Dito ate, dito ka. Be against the light. Be against the light.
Hindi naman.
Ayan po.
Uh, kakain kayo talapia at saka buro, ano?
Opo. Thank you po, thank you po.
Batangas, saan Batangas, idol?
Tanauan.
Tanauan, Batangas. Ayan, oh.
Ajing yun, kay Idol TikTok. Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo kay Idol?
Ah, ano sasabihin mo?
Ayun na si Idol, ano sasabihin mo sa kanya?
Good morning, good morning, idol.
Good morning. <laughs> Kain ka talapia doon, ano? Nagluluto at saka buro, ano? Ha?
Nakikita ko yan sa TikTok eh.
Nakikita.
Nakikita.
Sa Facebook na ako, Romeo Sagum Catacutan. Doon mo makikita niyan. Ano pangalan mo?
Ang pangalan mo doon, Jeje? Ang pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Tinatanong kay Idol, ba? Nahiya ka ba?
<laughs> Tanauan, Batangas.
Ano pangalan mo, Jeje? Dali, nakalive ka, oh.
Yan, layo, ha? Yes, salamat, ha? Ayan. Uh, ilang beses, ilang beses na daw nagpunta rito, hindi ako naabutan.
Papasyal kami kay Idol, oh. Oo. Ay, oo, para makabili wala ng itlog na pula kay Idol, eh. Yan ang palagi binablog, eh.
Oo.
Eh, talagang idol na idol ko to. Tal.
Salamat po, ha.
<laughs> Dakal salamat.
Kaka, kain kayo doon ng talapia at saka buro.
Di po, hali po.
Bilang po lang talaga kami ng itlog na
Sali kami po ng itlog at saka burira nga talaga.
Aray, ah.
Oh. At syempre ka.
Thank you. Thank you, thank you, ha.
Dakal salamat. Salamat na.
Saan kanta ba, idol?
San Agustin po.
Yan na, nagpasyal, ha. Pasyal muna kayo dyan, ano?
Opo, opo.
Kaya po yung camera, yun.
Gusto niyo buro, may buro tayo, ha.
Opo, opo.
At saka talapia, yan. Ah, taga, kumain na po kayo doon.
Kami doon. Opo, kumain kami.
Anong inulam niyo?
Tilapia. Taga Mariveles po kami.
Taga saan po kayo?
Mariveles po.
Mariveles.
Mariveles po, opo.
Ang layo-layo, ah.
Dulo ng Bataan.
Oh, ayan, oh. Do, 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 doon, doon kaya tayo. Para malinaw, dito. Dito. O kaya dito po sa chapel, maliwanag dito, maganda. Dito tayo sa chapel. Sige. Ala, Mariveles pa. Sa loob po, sa labas. Sa loob. Sa loob po, sa labas, sa Mariveles. Ala. Ayan na. O, dito po tayo pa picture. Oh. Ang ganda rito. So, ayan. Ang daming malasanta.
Mariveles po kami.
Mga Katoliko kayo?
Opo.
Yan po. Oh. Yung sa U S na nasunog, uh, sabi, yung may malasanta lang ay hindi nasunog na bahay, ano? Yan po, ang gaganda naman po ng mga taga Mariveles.
Yan naman
Ah. Pinakain po kayo ni Tita?
Idol picture tayo.
Pinakain kayo ni Tita?
Opo.
Ah, anong kinain nyo?
Idol picture tayo.
Anong pinakain sa inyo?
Tilapia pong walang kamatayan, tsaka buro. Tapos, tiga Mariveles, Mariveles din po pala siya, may kapatid siya doon.
Ah, oo po, yung kay kapatid niya. Banda tayo rito, banda tayo rito. Dito, ayan. O, ayan, no?
Ay, nandito kami kay Idol.
Kumain kami ng, kumain kami ng talapia, kamo.
Bye-bye ka mo. Bye-bye Nandito kami kay Idol.
Kumain kami ng talapia at saka buro, kamo. Po tayo ng sinigang na bangos. Si J R na lang po nagluto dahil ang daming bisita. Ah, masarap. Hindi linusaw pala yung kamyas. Linulusaw yung kamyas para maasim. J R ko talaga, oh, may kasamang ipon. Ito, ubusin ko to eh. Salamat po sa Arnel T, ha. Pinasyalan naman ako ng boss ko yung sa Rigas ko. Mm-hmm. Sarap niya ka rin. Ako basta't gulay isda. Gabi.
Ayan, oh, sarap niya. Malinamnam. Nasaan si papa mo? Mhm. Sarap niya, ha? Ah, ito, ano? Ano nagbigay nito?
Kaya, ah, Makayla Andrea, sa, sa tita niya.
Ha? Galing sa kay Makayla to. Talaga si Makayla.
Sa tita niya, oo, kanina nagpadala ng pa-thank you kayo kanina.
Atsara. Atsara, oh.
Chocolate sa inyo.
Hmm. Thank you po kay Makayla Andrea. Uh, doon sa
Sa tita niya, tsaka nanay niya.
tita niya, tsaka nanay niya. Tapos yung ano, yung... Yung binigyan po lahat ng mga nagtatrabaho ko. Halika rito, ako magsha-shoutout mo sa mga kasama mo. Anong pangalan ng kasama mo? Halika rito.
Ate Ken lang. Ay,
Oh, ano, anong pangalan ng pinasya-shoutout mo?
Soup hindi naman.
Ito po yung kuya ko. Nandito dito.
Tama na pa mo.
Ano? Kanya.
Ano yan?
Ito po yung kuya ko, mga idol. Shoutout po sa mga kaya kasama niya sa
Post office sa San Mateo.
San Mateo Post Office sa San, San Francisco.
San Francisco, malapit.
Anong pangalan nila?
Si kaibigan Romeo, si Jeff, si Andrew, si Neil, si Joseph, saka si Renz.
Kaibigan Romeo, Jeff, Andrew, Neil, Joseph, saka si o yung nanay nila, anong pangalan? Yung pinasa-shoutout mo.
Oh, uh,
Hindi alam.
hindi ko. <laughs>
Ayan po, shoutout po sa inyo lahat. Nandito yung mga bayaw ni Kuya Milan, sa kapatid ni Ate Malo, shoutout po sa inyo.
mga mga bayaw ko, kamusta rin?
Yung mga kay,
Si uh, Walter,
Kuya Walter, yan.
Kuya Pogi, si Kuya Juni, si Ate Bing, si Ate Claire, si Yoli.
Kuya Pogi. Kuya Junior.
<laughs>
Ayan, kailan kayo uuwi?
Uh, three weeks and four days kami.
Hmm, padadala natin itlog na buro, no?
Hmm.
Hmm, para matikman nila yung itlog na buro. Eh po kumain dito, lalabas kayo.
Ewan ko sa kanila kung saan sila gusto kumain.
Nag-almusal na ba kayo?
Nag-almusal na kami.
Ali, pepakain na akong chicken. Ito inasal ng Pamela.
Sige. Oo.
Oh, dito na lang.
Oh, sige. Oh, kamusta po sa inyo lahat dyan?
Kain na po, mga idol. Good morning, good morning. Kain na po, yan.
Hindi na kunya mo kaya ni Pats.
Sinigang. At saka, yan.
Ay, maparas kayo yan.
Manok, ayan. Kain na po.
Lara, tita. Ay, tinidilita ka ng gara.
Hmm.
Nanay, yan, pinabarete, oh.
At ang tequila na.
Ako pa niya.
Pinabarete, pinabarete.
Yun na ng Pamela. Matt will, Matt will drink it.
Ikulokoy, ikulokoy. Opo. Buti pa daw si tatay kagabi nag, nag-ano sa live, magaling mag, nakapokus daw. Si Rudy, ikot ng ikot. Ano pong ulam natin? Kulokoy, uh, morcon, siniganggang, tsaka manok.
Ayan, ang kalamansi.
Oh, lipat ka dito, lipat ka rito para makuha naman dito yung mukha nila. Ayan, no?
Ay, kahay.
Ayan, no?
Ah.
Ikot mo. Ayan. Ikot-ikot sa Manila Zoo. Yan, pwede pa si Papa, Baba.
Wala na kang para.
Ano mga anak? Yak na.
Ba, pa, ako naman si Bapa Macho, yan.
O siya man na
Ah, si uh, Tita Melissa.
Guys, mga...
Yan, no? Ito, uh, nagdadayat po si Navarrete, kaya hindi kumakain. Yan, no?
Ano ba yun?
Ayan.
Lagi.